Mabiyayang araw po sa inyong lahat. Ito po yung mensahe ng Diyos Ama. Magandang umaga, mga anak. Ang panahon paiba-iba, katulad ng mga nagaganap sa ngayon. Maging handa palagi sa buhay. Unahin ang paglapit sa Diyos na totoo at Espiritu na di makita. Subalit ito'y nadadama, gamitin ang pag-iisip sa tama. Huwag gawin magulo ang sarili. Isipin na Diyos na kasama at palaging nakaalalay sa lahat ng oras. Kayo'y sasamahan palagi sa oras ng inyong maalala na may Diyos. Bakit mababalisa kung ang inyong mga pananalig ay buhay sa Diyos? Pumanatag, pumayapa, at ako'y buhay at nasa inyo palagi. Kasama ang lahat ng ibig, ang Diyos ang gumaganap nito. Kailangan lang kayo'y mananalig. Ako si Ama at ako si Ako nga. At buhay magpakailanman. Mapanatili ako sa inyong buhay, walang hanggang pag-ibig ang ibinibigay ko sa lahat at pangunawa sa lahat ng aking ibinibigay upang magkaisa sa pananampalataya sa isang Diyos na si Ama, na si Ako nga. Yan po ang mensahe ng Diyos Ama sa ating lahat. Nawa po ating maintindihan upang magmasok sa ating kaisipan. Salamat po sa Panginoon at sa isang Diyos na si Ako nga.
Praise the Lord.
Thank you, Lord.